Ang alegasyon po ay nang hold up kayo. Ano pong partisipasyon nyo dun sa nangyaring insidente?
Sir, ano po kasi nangyari, sir? Yung kasama ko po kasi, ano po siya, nagmamassage po siya.
Mm.
Pag pumupunta po kasi kami doon, naghahanap lang po kami ng mga imamassage niya para magkapera po kami.
Mm.
One time po kasi nagkaano po kasi kami, nagkaroon po kami ng client doon, nakamukha niya.
Mm.
Na pinunta kami sa hotel.
Mm.
Tapos, minassage niya.
Mm.
Tapos, kumuha ng madami-daming alak, tsaka mga pulutan. Tapos, nakatulog po kami. Pagkagising po namin, kami pinagbayad. Nawala po yung ano na yun, yung bakla na yun. Kasi po yung Neapolitan, ano po yun eh. Tambayan po ng mga bakla yun paggabi.
Mm.
Kaya po, eh, nakita po niya, kamukha yun.
Mm.
Napagkamalan niya po na ano. Kumbaga parang umano lang po yung galit niya. Kasi nga, ang laki ng binayaran namin sa hotel.
Mm.
Iniwan kami doon. Kaya,
Kailan nangyari yan?
di ko din masyado matandaan sa kailan yun. Pre? Kailan yan? Ano ulit yan?
Alin?
Yung pumunta tayo sa hotel.
Last 3 days.
Last 3 weeks to. Nung nakaraang buwan po.
Mm. So, yung kinuhanan nyo ng bag, akala nyo kamukha niya?
Opo, akala po namin siya.
Willing naman po so
Apo. Galing po kasi kaming ano po, galing po kaming ano ng Nova Stop. Nag-inom po kasi kami nun. Balak lang din po sana namin. May maghanap kami ng imamassage niya para magkaroon pa po kami ng bonding doon sa Nova Stop.
Mm. Okay.
Kaso nga lang po, pagkabungad po namin, siya po yung umano doon. Eh, kamukhang kamukha daw po, sabi kasi na ito, kamukhang kamukha. Kaya nilapitan niya.
Mm.
Tapos, ayun na nga ba nangyari?
Unexpected po yung nangyari kasi una sa lahat, hindi po kami ganong klase ng tao. Tsaka una sa lahat, wala kaming intensyon na ganun mangyari. Kumbaga, nagkataon lang po na napagkamalan po namin dahil sabihin na natin nakainom po kami. Pero sa willing po kami balik kung at humingi ng tawad sa taong na gawan po namin ng mali. Na-trigger lang din naman po kami parang gusto lang gumanti pero hindi po talaga ako kami mga holdaper, sir. Willing po patunayan. Tsaka ibalik, humingi po ako ng kapatawaran. Pasensya na po.
Pero kuya, dun sa video, ikaw yung nagmamaneho, di ba?
Opo.
Pinatigil ka nung mga humabol sa'yo, bakit hindi ka tumigil?
Na una, napangunahan ng kaba kasi kala ko kasi pulis talaga, vlogger lang pala. Tapos Eh, kasi sisipain kasi nag-aakma siya na sisipain niya ako eh. Kaya kung mapapansin niyo sa video, yung huling bitaw ng bibig ko doon, hindi ko gagalawin yung cellphone. Yun yung huli ko nasabi doon.
Ano bang tinanong sa'yo nung humabol sa'yo? Kasi nag-usap kayo, di ba? Parang sinisigawan.
Opo, sabi ko, wala akong intensyon, hindi ko gagalawin yung cellphone. Yun lang. Bali, willing naman po ibalik eh. Sana mapakiusapan pa rin po. Patawarin niyo kami.
Totoo ba na may patalim kayong dala doon?
Meron pero self-defense lang sa motor ko yun eh. Naka-safety lang yan sa motor. Pero wala pang, naka-display lang yun sa motor lagi.
So hindi ninyo ginamit nung kinuha niyo yung bag?
Hindi po. Hindi po. Pero nagkamali po talaga kami kasi napagkamalan po, kamukhang kamukha po talaga ng lalaki. Kamukhang kamukha sobra. Kala ko siya si Kenneth eh, yung kliyente ko.
May dati ka na bang kaso?
Wala po, ever since.
Sa amin lang po, humingi kami ng sorry sa lahat na nagawa namin. Na hindi naman namin nakalain na magiging ganun eh. Balak lang sana namin hiramin yung bag para mabayaran kami. Eh, napagkamalan po siya. Kaya ganun po nangyari. Yun lang po.
Magkano ba yung utang nung ano sa inyo, nung Kenneth?
Mag-aano po, 5,000.
5,000.
Opo.
Tapos napagkamalan nyo na siya yon.
Opo.
Hindi ba kayo nakaramdam ng kaba nung hinahabol kayo nung mga motorista?
Nakaramdam po.
Mm.
Tapos, ano po, yung bag, tinapon na lang namin. Kasi, dahil sa kaba nga, hinayaan na lang namin. Yun lang po.
Kanino yung ano? Kanino yung motor? Sino may-ari ng motor?
Sa mama po ni Patrick.
Mama ni Patrick.
Wala kang pinakinabangan. Kaya naman ibalik. Yun yan. Humingi ako ng kapatawaran.
Nasa record yung tatlo. Nasa record.
Yung mga bata mo, mami. Mga bata mo kami, mahiyain. Hindi, sabay-sabay na kami. Opo, opo.